Kumakain-kain na sila, tumitikim-tikim na. Sana yung namamaga yung paa. Bali, ayun yung namamaga yung paa. Nakakalakad-lakad na siya. Ayan siya. Kahapon hindi po nakakatayo yan. Yung maga ang paa niya. Ang tawag po dyan, ill joint. Hindi po arthritis yan. Bali, ang binigay ko dyan sa kanyang gamot is penicillin base lang. Dahil hindi po ako nagbibigay ng antibiotic sa mga biik, mga long acting, hindi po ako gumagamit nun pagdating sa mga biik. Ginagamit ko lang siya sa mga inahin yan, mga malaki na ba. Pero sa mga piglets, sa mga suckling, hindi po. Dahil may side effect po kasi ang antibiotic. Ayan. Ito. Ayan, maga, oh. Tsaka iniiwasan ko din po yung magkaroon sila ng body resistance sa gamot, sa antibiotic, lalo na long acting. Dito lang po tayo sa penicillin base. Mga mild lang, mild.